So ayan guys, shout out kay Licanda family, ayan, from San Vicente, Palawan. Ayan guys, what's up? Ayan, sa magandang araw. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa Latod kung saan syempre magpapaalam muna tayo dito sa may-ari kung pwede ba natin i-video yung kanilang pinagkakakitaan dito, which is yung sea cucumber, no? Ayan, tao po lang tayo dito saglit. Kamusta ka, Marcel? So ngayon guys, nandito yung isang may-ari, ayan, si Uncle Mima. Kung saan sa kanya na lang kasi yung kay Kuya Basil guys, wala siya dyan. So yung area niya na lang yung pupuntahan natin. Tignan natin kung gaano nakalalaki yung alaga nilang sea cucumber dito. Isa yan sa pinagkakakitaan nila dito mga guys. Ayan. So tara, punta natin. So ayan guys, ito yung kanilang bahay. Dito na rin mismo sa may dagat, no? So ito na yung bakod ng kanilang alagaan dito sa kanilang sea cucumber. So sakto yung pagpunta natin dito ngayon. Hindi tayo mahihirapan dahil nga hibas. So ayan, tara, lapitan na lang natin. Ayan, kung makikita nyo dito, ayan banda, sa may harapan lang natin, halos ang dami na ng mga cage. So ayun, bahay din dito. Ayan, halos lahat sa palibot niya guys. So isa sa pinagkukunan talaga nila ng hanap buhay dito sa Barangay Latod is yung ito nga guys, yung pag-aalaga, pagkukulture nila ng sea cucumber. Ayan. Sana may makita tayo dito. So hibas kasi ang sabi ni Uncle daw is nagtatago ito sila kapag ganito. So nagpapabaon sila sa buhangin. So nagpaalam din tayo sa kanya kanina na tuklapin natin to, buklatin natin para maipakita din sa inyo. So madami pa naman daw laman dito. Ayan, tara, maghanap lang tayo dito sa loob. Alright.
So ayan guys, sa kasamaan palad, eh, wala tayong naipalabas na kahit isa. So ano kasi guys, araw. Ayan, at gabi kasi talaga sila lumalabas guys. So ayun doon kay Mrs. meron, pero isa nga lang. Araw kasi, kaya madalang talaga yung labas nila. So babalikan natin to guys, gagawa natin to ng part 2 sa gabi by next upload natin, ayan. So yun, tara punta natin yun dito kay Mrs. para makita nyo naman yung kanilang So ayan guys, ito nakikita nyo ba? Ayan siya, ito. Ganito sila magpabaon. Ayan. Right. So ayan siya. Then meron pa dun sa kabila. Ayan, punta natin. Saan yun? Ayan oh, ito. Grabe yung baon nila oh. Ito siya oh. Lalaki. Tapos ang tigas na nila. Ayan. Ito pa yung isa, be. Tara, ayan. Ito. So ito pa yung isa guys. So ganito sila. So ayan guys. At least may napakita tayo, no. So yan, hanggang dito na lang guys yung ating video guys. Abangan natin yung part 2 nito guys para mas makita natin ito sila ng maramihan. So yan guys, ayan dyan oh, ang dami oh.
Buti marunong ka magtingin ng mata ko.
Eh.